Musta mga kababayan, ito pala si Pinoy, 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 naghahatid sa inyo ng balita mula dito sa Canada. Ay, hindi pala balita. Naghahatid sa inyo ng mga karanasan ko at ng mga karanasan ng ibang Pilipino dito sa Canada. At regards pala sa lahat ng mga Pilipino na nakikipagsapalaran sa ibang bansa, sa abroad, para sa kanilang pamilya. Woohoo! Noong mga ilang araw lang, pupunta sana ako ng Minneapolis sa US. Ang problema lang, may storm signal doon sa North Dakota. Yun yung dinadaanan papuntang Minneapolis. So ang ginawa ko, kinancel ko yung hotel ko, kinancel ko yung lakad ko. Naisip ko na lang na puntahan yung mga kaibigan natin sa Brandon. Ang ginawa ko, tinawagan ko si John Tigno para mayroon akong kasama papunta sa Brandon at nagkataon naman na libre siya. Nung ginawa ko tong channel na Pinoy, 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 ang purpose ko talaga, ma-share sa inyo ang buhay ng mga Pilipino dito sa Manitoba, dito sa Winnipeg at saka sa ibang mga town, sa ibang mga city dito sa Manitoba. Ito yung pinakaunang goal ko, pupuntahan ko yung mga lugar dito sa Manitoba. At pag napuntahan ko na yung mga lugar dito sa Manitoba, ma-share ko yung mga buhay dito ng mga Pilipino at matanong sila kung ano yung mamumuhay, kung okay ba sila dito. Isa rin sa mga iniisip ko ay puntahan ang buong Canada para maipakita din sa inyo kung ano yung buhay ng mga Pilipino sa iba't ibang province ng Canada. Medyo marami-rami na rin ako napuntahan dito ng mga town, yung mga maliliit lang na town dito sa Manitoba. Dito sa labas ng Winnipeg, maraming mga town. Yun, mga napuntahan ko na yung iba niyan. Yung mga city, ilan-ilan pa lang. So yung Brandon, yun yung pangalawa sa pinakamaraming population at saka pangalawa din na pinakamalawak sunod sa Winnipeg. Hindi naman tayo nagpupunta dito sa Canada para hanapin yung mga malalaking city. Siyempre, mas maganda din yung nasa city ka. Pero yung mga nag-hire ng mga worker galing sa ibang bansa, yun yung mga lugar na maliliit lang, yung mga town, minsan yung mga sa mga city na hindi masyadong malalaki. Sana may mag-imbita sa akin yung mga town dito sa Manitoba na maraming mga Pilipino. Para naman may share din nila kung ano yung mga buhay-buhay nila doon. Message nyo na ako. Comment lang kayo. Tara na, let's go na sa Brandon. Woohoo! Yun oh! <laughs> Kaya tayo, let's go! Woohoo!
Hello!
Hello! Kami yung OFW sa Brandon, Manitoba, Canada.
Dito tayo sa Brandon.
Okay.
Kumusta po? Sir, kumusta po?
Mabuti. Mabuti naman, ano.
Kumusta yung buhay dito sa Brandon?
Oh. Malamig pero good. It's God's will. God's will is here in Brandon.
Good morning.
Good morning. Oh, Saskatoon, it's like 7 hours drive from here.
Yeah.
Oh my goodness.
But I'm part of a ministry called Teen Challenge.
Okay, oh yeah, okay. We have a Canadian friend right here. Woohoo!
Sean, Brother Sean.
Yeah. Our friend here in Brandon, but he's from Saskatoon, so he traveled 7 or 6 hours just to come here.
I'm in love with Jesus.
Yeah, that's
You know, he saved my life, just myself. And, you know, my history with the way I was raised. You know, he gave me a new identity. Yeah.
Thanks, brother.
Thank you.
Thank you for coming out here, ano? At sana ay this is only the beginning na Magkasama-sama pa tayo sa mga darating na mga araw. Kaya salamat sa pagbisita ninyo dito and we're really glad na nakasama namin kayo sa araw nito. God bless you all!
Ah, okay. Nasa farm. Sa farm yung mga
Yung mga buhay, biik, magmula sa biik hanggang sa kakatayin.
Hanggang nursery.
Yeah.
Marami din.
Maraming nursing sa hospital.
Nursing, karamihan eh nag-aaral sa GU, tsaka ACC, Brandon University, tsaka Assiniboine.
Yeah. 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 Marami ring mga skill. Ito, skilled operator siya sa desalination, water treatment, water treatment.
Ayan, ito si Kuya. Magandang trabaho, Kuya.
Tiyagaan lang, ang layo eh.
Yeah. Yeah.
Isang oras ang biyahe papunta, tsaka pabalik, bali 2 hours nasa biyahe araw-araw.
Yeah, oo. Yun ang sa water treatment.
Wastewater treatment.
Government employee.
Munisipyo.
Si Boss.
Yeah.
Sila yung mga Pilipino dito sa Brandon, Manitoba.
Yeah.
Navotas, Metro Manila.
Yeah.
Kumusta yung mga nasa Navotas sa Rafael Village?
Teka lang, ipipix ko lang to.
Kumusta yung buhay sa Brandon?
Ay, mabuti naman, masaya. Kahit medyo, ay hindi pala medyo malamig, talagang malamig.
Tinamaan.
O, tingnan mo naman ang labas. Diyos ko. Kahit anong balot mo, pumapasok ang lamig. Hello! Hindi namin yung mga family namin dyan sa Cabanatuan at Cavite.
Yes, amen.
Kamusta kayo?
Yes.
Life is good in Brandon. It's cold, but it's good. Yeah. What else can I say about Brandon? Yeah, it's a small city, but we have everything here in Brandon, so we appreciate what the Brandon has for us. Here's my boy, Christian, right there. Yeah. Yeah, welcome in Brandon, guys. Yeah.
Anong work mo dito sa Brandon?
I work here in Brandon as an automotive technician. So I work for independent garage in Brandon. So that's what I do. I fix car for a living. So yeah, my boy, my cousin Romantico right here. We're all from Brandon. Yeah.
Kumusta po yung buhay ng Brandon?
Okay naman. Masaya na malungkot.
Ano yun?
Bakit masaya na malungkot?
Parang naguluhan ako ah.
Masaya kasi nandito yung mga family, yung mga kaibigan, church work, and then malungkot dahil ang family nasa Pinas.
Oo, napaliwanag din na maganda.
Ah, okay naman.
How's life in Brandon?
Great, actually. We love to live in Brandon and the people who's with us.
Hindi magastos.
Of course, tsaka yung sa church namin, we are very blessed. Eh, not just every Sunday, every day.
Ano po yung mga usual na work ng mga Pinoy dito? Sa mga babae?
Sa babae, superstore, ganyan, retail, or Depende kung ano naman ang gusto mong, depende kung ano naman yung gusto mong applyan.
Superstore. Healthcare. Housekeeping. Yeah.
Marami naman kasing work dito.
Doble-doble ang work. Dalawa-dalawa, tatlo-tatlo. Basta kaya mo.
I will recommend Manitoba. Not just Brandon, not just Winnipeg, but the whole province of Manitoba. But like what my friend told me here, Saskatchewan is better. It's more plainer. <laughs> At least in Manitoba, we have Duck Mountain and Ruddy Mountain, right?
Yeah.
So yeah, if you guys have an opportunity to come to Canada, might as well be Manitoba. Thank you.
Kasi baguhan pa lang ako dito. Okay naman, nakapag-adjust na rin sa weather dito.
Oh. Woohoo!
Love Canada! I love Canada! Manitoba!
Brandon is a good place to live. Peaceful. And all people here are friendly. And yeah, we're blessed. And thank you. We are so thankful that God chose this place for our living.
It's peaceful. I like it, especially during the summer. I can take a walk. I will walk for like an hour or so. And I'm lucky because I live near Superstore and I love to cook, so I just walk back and forth to Superstore. <laughs> Yeah, it's kind of nice. It's a nice life living here in Brandon. I like it.
Tingnan natin yung mga ano natin doon, mga musikero.
1, 2, 3, go.
How's life here?
Malamig, malamig. Masyadong malamig.
Nanlalamig lalo ng pagpasko. <laughs> Hello!
Oh, how's life in Brandon?
Good, it's pretty quiet.
Kano yung tuition mo nung student, nung ano, international student ka? Kabuuan ng isang ano, course?
Around 20 grand. Yeah, I save up during the summer because I worked before I went to university for a year. I stopped. So I saved up about like 30 grand.
For the whole course yun, di ba? 20 grand.
Mm-hmm. That's just a year.
Anong course?
I used to be in psych nursing, but now I'm in business. I studied here in Manitoba because it's way cheaper. I used to be temporary resident, so my tuition would be counted as an international student rate, which is triple the tuition fee. So I went to Manitoba because it has the cheapest tuition rates out of all the provinces.
Yeah, it's like a
Pre, di ba nag-aaral ka rin dito?
Oo.
Tanong ko lang kung gaano ka mahal yung tuition, yun lang, yun lang.
In terms of ano, yung local dito, times 4 yung binabayaran ng international student.
That is one of our typical.
Yung sa amin, dahil civil technology ako, student sa ACC, yung local tuition dito 5,000 plus.
That is made by egg,
Tapos yung binabayaran namin 20,000 plus. Hindi pa yung kasali yung books.
condensed milk, and then evaporated milk.
So aabot yan ng mga 21, 22 yung babayaran mo talaga.
Yeah.
Yan.
Ilang years yung 21,000 na yun?
One
20,000.
Anyways, you are familiar to Filipino food, right?
year. Full year yan.
You're familiar.
Okay.
Yeah.
Pero mababawi mo yan sa ano, sa may ano kasi kami co-op na ano for 3 to 5 months maka-work kami sa any company na gusto namin. Tapos babayaran kami ng full.
Oh.
Yan.
Pa, ako nga. Iba kasi tatanong gaano ba kamahal, gaano ba kamura, o kaya ba mag-aral.
Yeah, but
Pero depende sa ACC kasi yung alam ko pinakamura 15.
Anong course yun?
Mga business related ano ata yun. Mostly yung kinuha nila mga business related courses.
Oh, okay.
IELTS yung required nila 6.5.
Six sa'yo dati.
I didn't have to take it kasi po nag-high school ako dito.
Ah, okay. Kuya, saan nagtatrabaho?
I work in a hog industry, Maple Leaf Agri Farms, and I've been working as a animal technician for almost like 19 years now. Back in the Philippines, I worked in Monterey Foods Corporation, and then God put me here in Canada, and now living in here in Manitoba, working as a hog barn manager for 8 years. So there's lots of opportunity here in Canada, mostly in agriculture. So there's lots of what do you call it, agencies in the Philippines that are looking for you. So look out for those agencies. I believe Staff House is one of them. Golden Horizon is one of them. Actually, Golden Horizon is the agency that helped me to come to Canada. So look out for those agencies. Thank you.
Manager siya dito sa yung pinapasukan niya. At saka galing siya sa Golden Horizon at saka Staff House din na agency. Nagpaparating din sila ng mga tao dito.
If you have the knowledge and experience in agriculture, you're welcome here. They're looking for you actually. So apply na.
Oh.
Welcome
Welcome to Brandon IWC family. Kami nagagalak at patuloy na umaasa na maraming Pilipinong darating sa lugar na ito. And really, ang lugar na ito ay puno ng challenges to prosper your life. Ano? Maraming mga kapaki-pakinabang na bagay dito sa Brandon na mararanasan natin lahat ang kaayusan ng buhay. So welcome everyone sa Brandon, Manitoba, especially sa church family ng IWC Brandon.